Ang aklat na Man's Search for Meaning ay isang klasikal na libro na nagbibigay pag-asa. Dito ibinahagi ni Viktor Frankl ang kanyang mga karanasan bilang isang nakaligtas sa Holocaust na naglakbay sa apat na kampo. Ipinakita niya ang mga aral para sa espiritual na kaligtasan na natutunan niya mula sa mga karanasang iyon. Ipinapaliwanag din niya ang kanyang paraan ng psychotherapy na nakatuon sa paghahanap ng layunin sa buhay. Ang unang bahagi ng Man's Search for Meaning ay tungkol sa mga karanasan ni Viktor Frankl sa mga kampo ng konsentrasyon. Sinabi ng may akda na ang kwento ay hindi lang basta mga katotohanan at pangyayari, kundi isang pagmamasid sa pag-uugali ng tao sa panahon ng matinding pagsubok. Ayon kay Frankl, may tatlong yugto ng reaksyon ng isipan ng mga bilanggo sa buhay sa kampo. Ang panahon pagkatapos ng kanilang pagdating, ang panahon kapag sanay na sila sa rutina ng kampo, at ang panahon pagkatapos ng kanilang paglaya. Ang unang yugto ay tinatawag na shock o pagkabigla. Binanggit ni Frankl ang delusion of reprieve, kung saan ang isang taong nakatakdang bitayin ay umaasang baka siya ay kaawaan. Ganito rin ang nararamdaman ng mga bilanggo na umaasa na maaaring magbago ang kanilang sitwasyon. Inilarawan ni Frankl ang napakamasalimuot na kondisyon sa mga kampo ng konsentrasyon. Walang sapat na espasyo, walang kalinisan, at kulang sa pagkain. Ang tanging iniisip ng mga bilanggo ay kung paano makaiwas sa mga gwardiya at makakuha ng pagkain. Isang mahalagang tuntunin sa kampo ay huwag maging kapansin-pansin. Sa unang yugto ng shock, hindi natakot ang mga bilanggo sa Auschwitz sa kamatayan. Kahit ang gas chambers ay nawala ng takot pagkatapos ng ilang araw. Ang isang taong mukhang miserable at napakahina ay malamang napupunta sa gas chambers. Kaya't sinabi ni Frankl na dapat nilang panatilihin ang kanilang hitsura at galaw para hindi makuha ang atensyon. Ang pangalawang yugto ay tinatawag na apathy o pagkapagod. Ang apathy ay isang mekanismo ng sariling depensa na nagiging sanhi ng kawalang emosyon ng mga bilanggo. Ang kawalang emosyon na ito ay nagsisilbing proteksyon mula sa pisikal na sakit at mental na paghihirap dulot ng kawalang katarungan. Ang lahat ng pagsisikap at emosyon ay nakatuon sa pag-iingat ng kanilang sariling buhay at ng iba pang mga bilanggo. Madalas na nangangarap ang mga bilanggo ng simpleng mga bagay tulad ng tinapay, sigarilyo at mainit na paligo. Mayroon ding kultural na pagyayelo sa kampo maliban sa usapan tungkol sa politika, militar, ang relihiyon. Ang mga bilanggo ay madalas na natatakot na gumawa ng desisyon o kumuha ng inisyatiba dulot ng apathy at pakiramdam na ang tadhana ang nagkokontrol sa kanilang buhay.
Naniniwala si Frankl na kahit nasa ilalim ng matinding kondisyon sa kampo, posible pa ring magkaroon ng espiritual na kalaliman. Ang mga taong sanay sa isang masaganang buhay intelektual ay maaaring magdusa, ngunit hindi gaanong naapektuhan ang kanilang kalooban. Napagtanto ni Frankl na iniisip ang kanyang asawa na ang pag-ibig ang pinakamataas na layunin ng tao. Ang kaligtasan ay matatagpuan sa pag-ibig. Nakita niya na kahit sa matinding kondisyon, maaaring mapanatili ng isang tao ang kanyang espiritual na kalayaan at pumili ng kanyang mga saloobin. Mayroon ding mga kaunting tao na nagbigay ng aliw sa iba at nagbahagi ng kanilang huling piraso ng pagkain. Ipinapakita nito na kahit lahat ay maaaring kunin sa isang tao, ang pagpili ng saloobin ay palaging nananatili. Naniniwala si Frankl na kung may layunin sa buhay, dapat ay may layunin din ang pagdurusa. Ang pagdurusa ay bahagi ng buhay. Kung wala ito, magiging hindi kumpleto ang buhay. Ang paraan kung paano tinatanggap ng isang tao ang pagdurusa at ang kanyang kapalaran ay nagbibigay ng pagkakataon upang magdagdag ng mas malalim na kahulugan sa buhay. Maaaring manatiling matatag, may dignidad, at hindi makasarili, o maaari niyang kalimutan ang kanyang pagkatao para sa sariling kapakinabangan. Ang pinaka nakakabahala para sa mga bilanggo ay ang kawalang katiyakan ng tagal ng kanilang pagkakakulong na nagbigay sa kanila ng pakiramdam na walang saysay ang buhay kung walang hinaharap na layunin. Ayon kay Frankl, kinakailangan ng isang pangunahing pagbabago sa pag-uugali ng tao sa buhay. Hindi mahalaga kung ano ang inaasahan natin mula sa buhay, kundi kung ano ang inaasahan ng buhay mula sa atin. Ang buhay ay nangangailangan ng responsibilidad upang harapin ang mga problema at tuparin ang mga natatanging gawain ng bawat isa. Ang responsibilidad ay maaaring mangailangan ng aksyon o pagtanggap sa kapalaran. Kung maiiwasan ang pagdurusa, ang makatwiran ay alisin ang sanhi nito. Ang magdusa ng hindi kinakailangan ay masochistic, hindi heroic. Ngunit kapag natagpuan ng isang tao na ang kanyang tadhana ay magdusa, kailangan niyang tanggapin ang pagdurusa bilang bahagi ng kanyang gawain. Sa kabila ng pagdurusa, ang isang tao ay nananatiling natatangi at nag-iisa at walang ibang makapag-alis ng kanilang pagdurusa. Ang isang taong nagiging mulat sa responsibilidad ay mauunawaan ang layunin ng kanyang pag-iral at makakaya ang halos anumang pagsubok. Ang pangatlong yugto ng reaksyon ng isipan ng mga bilanggo ay nangyari pagkatapos ng kanilang paglaya. Nakaranas sila ng depersonalization kung saan ang lahat ay tila hindi totoo at ang kapaitan at disillusionment ay nangingibabaw. Nang bumalik sila sa kanilang dating buhay, hindi nila maintindihan kung paano nila napagtagumpayan ang lahat.
Ayon kay Frankl, ang pinakamagandang karanasan ay ang pakiramdam na pagkatapos ng lahat ng pagdurusa, wala na silang dapat katakutan maliban sa Diyos. Ang pangalawang bahagi ng aklat ay nakatuon sa logotherapy, isang uri ng psychotherapy na itinatag ni Viktor Frankl. Ang logotherapy ay nakatuon sa kahulugan at nakatuon sa hinaharap na layunin na dapat makamit ng pasyente. Sa logotherapy, ang pasyente ay kinakaharap at nire-reorient sa kahulugan ng kanyang buhay. Ayon sa logotherapy, maaaring makahanap ng kahulugan sa buhay sa tatlong paraan. Una, sa pamamagitan ng paglikha ng isang gawain o pagkakagawa ng isang bagay. Pangalawa, sa pamamagitan ng karanasan ng kabutihan, katotohanan, kagandahan o pakikisalamuha sa iba sa pamamagitan ng pagmamahal. At pangatlo, sa pamamagitan ng saloobin natin sa hindi maiiwasang pagdurusa. Kapag hindi natin mabago ang sitwasyon, hinahamon tayong baguhin ang ating sarili. Ayon sa may akda, ang pangunahing layunin ng tao ay hindi makakuha ng kasiyahan o iwasan ang sakit, kundi hanapin ang kahulugan sa kanyang buhay. Mahigpit na naniniwala si Viktor Frankl na ang isang tao ay sa huli ay may kakayahang magpasya para sa kanyang sarili. Sa mga kampo, nasaksihan niya ang iba't ibang pag-uugali ng tao, mula sa pagiging mabangis hanggang sa pagiging banal. Ang pagbuo ng isang tao ay nakadepende sa kanyang mga desisyon at hindi sa mga kondisyon. Ang aral na makukuha mula sa tekstong ito ay ang kahalagahan ng paghahanap ng layunin sa buhay, lalo na sa gitna ng matinding pagsubok at paghihirap. Ayon kay Viktor Frankl, sa kabila ng pinakamatinding kalupitan at pagdurusa, ang isang tao ay may kakayahang magpanatili ng espiritual na kalayaan at kontrolin ang kanyang mga saloobin. Ipinakita ni Frankl na kahit sa mga hindi makatarungang kalagayan, ang pagkakaroon ng layunin sa buhay, tulad ng pag-ibig, pag-asa at pananaw, ay makakatulong upang makayanan ang matinding paghihirap at magbigay ng kahulugan sa ating mga pagdurusa. Isa pang mahalagang aral ay ang ideya na ang pagdurusa ay hindi maiiwasan, ngunit ang paraan ng pagtanggap at pagtingin natin dito ay may malaking epekto sa ating kabuuang kalagayan at espiritual na kaligtasan. Sa pamamagitan ng pagpili ng tamang pananaw at saloobin, ang isang tao ay maaaring magtaglay ng dignidad at kabutihang loob kahit sa pinakamalupit na kondisyon. Ang buhay ay hindi palaging makakamtan sa perpekto, ngunit sa paghahanap ng layunin at kahulugan sa ating mga pagsubok, mas madali nating malalampasan ang mga ito. Ang pinakamahalaga ay ang hindi mawalan ng pag-asa at patuloy na maghanap ng dahilan upang magpatuloy sa buhay, anuman ang mga pagsubok na kinahaharap.
Sa huli, ipinapaalala ni Frankl na ang kaligayahan at kasiyahan ay hindi laging nakasalalay sa ating mga panlabas na kalagayan, kundi sa ating kakayahang maghanap ng kahulugan at layunin kahit sa mga pinakamatinding pagsubok. Ang tunay na lakas ng tao ay matatagpuan sa kanyang kakayahan na magpatawad, magpatuloy at maghanap ng mga bagay na magbibigay ng halaga sa kanyang buhay. Kung nagustuhan mo ang librong Man's Search for Meaning ni Viktor Frankl, huwag kalimutang i-share, mag-comment at mag-subscribe para sa iba pang book summaries in Tagalog.